Sa karugtong ng ating kwento, kinagat ng bida ang labi niya habang pinagmamasdan ang kanyang ate, at sa isip niya'y nasabi. Kaya pala bumalik siya sa snowfield. Para lang kunin ang mga White Ghost Shaman Star Pearl para sa kanya. Ngumiti siya at tinawag ang pangalan ng ate niya, saka mabilis itong niyakap, idiniin ang mukha sa dibdib nito, puno ng pasasalamat. Hinaplos lang siya ng ate niya sa likod at mahinahong sinabi. Hindi mo kailangang magpasalamat. Ngunit sinabi ng ate niya, marahil, mas mabuting ipaliwanag muna niya ang tungkol sa mga blog post. Natigilan ang bida, nagulat sa narinig. Ipinakita ng ate niya ang mga post, mula sa unang araw niya sa bahay ni Xia Yan hanggang sa ikaapat na araw. Puro larawan na para bang ipinapakita kung gaano siya kalapit kay Xia Yan. Pagkakita niya sa mga iyon, nanginig siya sa galit. Galit na galit niyang sinabi sa ate niya na hindi siya ang nagpost nun. Kaya pala ang weird kumilos ni Uncle Xia sa kanya. Ipinaliwanag niya na kinuha ni Xia Yan ang cellphone niya. Hindi siya ang nagpost ng mga iyon. Puro edited lang ang mga larawan. Galit na galit niyang itinuro si Xia Yan, na tahimik lang nakaupo sa isang silya. Sinabi niyang napakasama ng babaeng iyon. Sinadya nitong manggulo sa pagitan nila. Sigurado siya, si Xia Yan ang nagplano ng lahat bago pa man pumunta sa snowfield. Pinagdasal niya, kung sino ang tapat at sino ang masama, kayo na po ang humusga. Napabuntong hininga ang ate niya. Tama nga ang hinala ng kapatid, iyon din ang iniisip niya. Pagkatapos noon, sinabi niya rito na simulan na ang pag-absorb ng mga White Ghost Shaman Star Pearl. Tingnan daw nila kung kaya niya itong i-upgrade sa silver. Pumayag siya at kinuha ang lalagyan ng mga perlas. Lumabas ang notification. Current blessing level, brass level four, four tenths. Current decoy level, brass level four, four tenths. Naalala niya. Noon, sa katawan ng isang patay na healing type awakened. Nakakita siya ng dalawang hindi pa na-absorb na White Ghost Shaman Star Pearl. Dagdag pa ang dalawa mula sa mga napatay niyang White Ghost Shaman. Dahil doon, umabot sa brass level four ang blessing niya. Kumuha siya ng isang perlas mula sa lalagyan at sandaling tinitigan ito. Bago niya ito piniga gamit ang kamay. Nang mabasag, nakita niyang binalot siya ng mapusyaw na bughaw na liwanag. Lumabas ang notification. White Ghost Shaman Star Pearls absorbed four times. Dahil sa sitwasyong pang-espesyal, nagpasya siyang gumamit ng dalawa pang skill points.
Sakto lang para maka-level up. Muli siyang nakatanggap ng notification. Current blessing level, brass level ten, ten tenths. Current decoy level, brass level ten, ten tenths. Upgrade requirements met. Star ability, quality increased. Blessing, mula brass naging silver. Decoy, mula brass naging silver. Pagkatapos niyang matapos mag-absorb, paulit-ulit siyang tinanong ni Xiayan kung ano ang pakiramdam niya. Ngumiti siya ng pilyo, saka kumumpas ng kamay at nagsabi, "Binabasbasan kita." Dumaan ang enerhiya ng blessing sa katawan ni Xiayan. At nagliwanag siya sa mapulang liwanag. Namulat ng malaki ang mga mata ni Xiayan habang nararamdaman ito. Sa loob ng kanyang kamalayan, bigla siyang nasa ilalim ng matinding sikat ng araw. Dahan-dahan niyang iminulat ang mga mata. Ramdam ang mainit na hangin ng dagat na dumadaloy sa buong katawan niya. Nililinis ang pagod at bigat na naramdaman. Sa isip niya, tila nakatayo siya sa tabing dagat, nakabikini. At ninanamnam ang preskong hangin at mainit na liwanag. Doon niya naunawaan. Ganito pala ang pakiramdam ng silver grade blessing. Ang sarap. Ang gaan ng pakiramdam. Napabuntong hininga ang ate niya at pinagalitan ng bida. Ginagawa mo na namang kalokohan. Kumamot lang ito ng ulo at ngumiti. Gusto niya lang subukan ito. Pagkatapos noon, lumipat ang eksena sa Bincheng High School. Siya mismo ang hinatid ng ate niya roon. At bago siya bumaba ng kotse, pinaalalahanan siya nito. Ang Jiangbin First High School, hindi lang puro awakened students tulad nila. Marami ring normal na estudyante. Kaya ayusin niya ang sarili niya. Huwag siyang manggulo, at huwag siyang makikipag-away sa mga kaklase niya. Mula sa passenger seat, ngumiti si Xiayan at nagsabi. Simula nang naging seryoso ang bida. Naging madaldal na rin si Zuzu. Ngumiti siya, kumaway, at sinasabi. Sige na, ikaw na mag-report mag-isa. Maghihintay sa kanya ang mga ate niya sa senior year. Kumaway siya pabalik at sinabi. Oo na, gets ko na. Habang naglalakad siya papasok sa campus, napatingin siya sa mga estudyanteng naglalakad sa unahan at napaisip. Mula nang mapunta siya sa mundong ito, puro pakikipagsapalaran at pakikibaka para mabuhay sa nagyeyelong disyerto ang ginawa niya. At ngayon, babalik siya sa eskwela, diretso agad sa senior year. Napangiwi siya, halos maiyak sa inis. Pagkatapos ng lahat ng taon na hindi siya nag-aaral, bakit kailangang diretso agad sa impyerno ng high school? Bakit hindi na lang siya na-reincarnate bilang college student man lang? Pagpasok niya sa paaralan, diretso siya sa disciplinary office. Tinawag siya ng isang guro, habang hawak ang kanyang papel, nalaman nito na meron lang siyang siyam na star slot.
Narinig niya na ipinagpaliban raw nito ang rehistrasyon at ang military training dahil pumunta siya sa snowfield para mag-ensayo. Sinang-ayunan naman ito ng bida. Inisip ng guro, ang ensayo na ginawa nito ay mas tamang sabihin na iniiwasan lang niya ang mga military drill. Ang mga kabataan ngayon, kayang magsinungaling ng tatlong beses sa isang pangungusap. Nang may pagdududa, hiniling nito na ipakita sa kanya ang star map niya. Masayang tumugon ang bida at sa isang pagkumpas ng daliri, lumitaw ang star map sa kanyang likuran. Nagulat ang guro at napatayo sa kanyang kinauupuan na halos nagtayuan ang balahibo sa nakikita. Nakatuon ang kanyang mga mata sa tatlong star na kasanayan, nagliliwanag sa kulay gintong sinag, nakita niyang meron ditong blessing, Azure Flash, at Chime, napasigaw siya, impossible. Parehong brass grade ang blessing at Azure Flash, napatanong siya kung paano siya nagkaroon ng tatlong silver grade star skills. Bahagyang yumuko ang bida, at sa malamlam na tono, sinabi niya na ito ang mga star pearl na iniwan sa kanya ng mga magulang niya. Inisip niya. Ayon sa utos ni Han Jiangzhou, isisi niya na lang daw lahat sa misteryosong mga magulang niyang hindi niya pa nakikita kailanman. Dagdag pa niya, nawala sila sa isang misyon tatlong taon na ang nakalipas. Kung ganun, tanong ng guro kung sino ang nagdala sa kanya sa snowfield para mag-ensayo. Sagot ng bida, si Han Jiangzhou, ang ate niya. Napagtanto ng guro na kapatid ito ni Han Jiangzhou. Hindi na siya nagtataka. Ang pamilya Han ng Pioneers Corps, kaya ginamit niya ang apelyido ng nanay niya. Sa isip ng guro, sayang ito, siya ay may siyam lang na star slot. Ngunit para sa isang may mababang potensyal na naka-absorb ng tatlong silver grade star skills. Dalawa pa doon ay healing type. Kahit hindi na siya masyadong lumakas paglaon. Batay sa lakas niya ngayon sa high school, ang batang ito ay nangingibabaw. Niyaya niya itong sumama sa kanya. Nalipat ang eksena sa isang malawak na training ground, isang babae ang bahagyang napasigaw na may bagong gwapong estudyante. Agad naman itong hinanap ng isang babaeng may kulay dilaw na buhok, ito ay si Yiliana ng Bincheng High School, unang taon, class dalawa, isang awakened. Itinuro ng isang babae na tingnan niya, kausap ito ng coach, ang babaeng ito ay si Liu Ke ng Bincheng High School, unang taon, class dalawa, isang awakened. Inulit niya pa na katabi ito ng coach nila, maaring ito ang sinasabing mahusay na estudyante mula sa class dalawa na nag-leave para mag-ensayo. Biglang may humarang sa bida at sinabihan siya na nagkita ulit sila, nagtanong ito sa kanya kung estudyante siya sa class dalawa.
Natuwa ang bida nang makita niya si Kuya Lei na nandito rin sa paaralan. Nang marinig ito ng guro, nagtanong siya kay Instructor Lei, kung kilala nila ang isa't isa. Sagot ni Kuya Lei, ilang araw na niyang sinasanay itong bata sa special training. Hindi niya inakala na magkikita sila dito. Paliwanag niya sa bida na sinabi ni Director Gao na hindi makakadalo ang isa sa mga coach. Kaya siya ang ipinadala bilang emergency substitute. Natuwa ang bida sa nalaman niya, ngunit ang guro ay tahimik lang na nakatingin sa kanya. Sinabihan ni Kuya Lei ang bida na bumalik na siya sa unit niya. Ang lahat ng estudyante ay nakatingin sa kanya, samantala ang isang estudyante ay humarang sa kanya at tinawag siyang kaklase. Iniunat nito ang kamay at nagpakilala sa kanya, siya si Liu Bufan, ang correspondent ng class dalawa nila. Ngayong kasama na siya sa kanila, kung may kailangan daw siya, lumapit lang daw ito sa kanya. Binati naman ito ng bida at nagpakilala siya, siya si Jiang Xiaopi. Binati siya nito ng maligayang pagdating sa class dalawa, at nagtatanong kung marami siyang star slots. Anong attribute niya? Dahil siya ay may labinsyam na star slots. Nahihiyang sumagot ang bida, sinabi niya na ang bilang na meron siya, tira lang ng sa kanya. Naguluhan si Liu Bufan sa sinabi nito at nagtanong kung talaga bang siyam lang. Sumagot ang bida ng oo. Biglang may isang estudyante ang lumapit sa kanilang likuran, may peklat sa bibig, mayabang nitong sinabi na akala niya kung sino itong astig. Siya pa naman ang nirecruit sa class dalawa, tapos nakalusot pa sa military training. Yun pala, isa lang pala itong nine-slot loser. Grabe, pinapayagan na talaga ng school na ito ang backdoor entries ngayon. Nang marinig ito ng bida, tinitigan niya ito ng may galit sa mukha. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.